Amang Diyos na mapagmahal, sa pagsikat ng araw na ito, buong puso akong lumalapit sa iyo. Salamat sa bagong umagang puno ng pag-asa at sa panibagong pagkakataong ibinigay mo upang ako'y mabuhay, magmahal, at maglingkod. Sa bawat sinag ng araw, nakikita ko ang iyong kabutihan. Sa bawat paghihinga ko, nararamdaman ko ang iyong presensya. Panginoon, bago pa man magsimula ang lahat ng gawain, nais kong ialay sa iyo ang buong araw na ito. Naway ang bawat hakbang na aking gagawin ay ayon sa iyong kalooban. Pawiin mo ang anumang takot, pagdududa at pangamba sa aking puso. Palitan mo ito ng pananampalataya, tapang at kapayapaan. Sa umaga ay iparirinig mo sa akin ang iyong tapat na pag-ibig, sapagkat sa iyo ako nagtitiwala. Mga Awit 143:8. Salamat, Panginoon, sa bagong simula. Salamat sa pahinga ng gabi na nagbigay lakas sa aking katawan at kaluluwa. At salamat sa pag-ibig mong walang hanggan na kahit kailan ay hindi nagmamaliw. Nais kong simulan ang araw na ito na may pusong puno ng pasasalamat. Kahit may mga hamon, alam kong sa iyong tulong makakaya kong pagtagumpayan ang lahat. O Diyos, tulungan mo akong maging liwanag sa araw na ito. Naway sa bawat taong aking makasalamuha, maramdaman nila ang kabutihan mo sa pamamagitan ng aking mga salita at gawa. Turuan mo akong maging mapagpasensya sa oras ng inis, maging mahinahon sa oras ng tukso, at maging mapagpatawad sa oras ng hidwaan. Ipaalala mo sa akin na ang bawat kilos ko ay dapat maging larawan ng iyong pag-ibig. Ang awa ng Panginoon ay bago tuwing umaga. Dakila ang kaniyang katapatan. Panaghoy 3-23. Panginoon, binubuksan ko sa iyo ang aking puso. Kung may mga alalahanin o bigat akong dala mula sa kahapon, nais kong isuko ang mga ito sa iyo ngayon. Hindi ko gustong simulan ang araw na puno ng takot o pagdaramdam. Sa halip, nais kong maramdaman ang kalayaan na nagmumula sa iyong presensya. Palayain mo ako mula sa mga alalahaning pumipigil sa aking ngiti. O Diyos, maging gabay ko sa lahat ng aking gagawin ngayong araw. Tulungan mo akong maging matiyaga sa trabaho, tapat sa aking tungkulin, at masigla sa paglilingkod. Kung ako man ay mapagod, ipaalala mo sa akin na ang pahinga ay hindi kahinaan, kundi biyayang galing sa iyo.
At kung ako man ay magkamali, tulungan mo akong matuto, bumangon at magpatuloy. Ang Panginoon ang aking kalakasan at aking kalasag. Sa Kanya nagtitiwala ang aking puso. Mga Awit 28:27. Ama, naway maging maaliwalas ang araw na ito, hindi dahil perpekto ang lahat ng mangyayari, kundi dahil kasama kita sa bawat sandali. Kung dumating man ang unos, paalalahanan mo akong ikaw ang aking kublihan. Kung ako'y matagpuan sa gitna ng kaguluhan, hayaan mong ikaw ang maging aking katahimikan. Panginoon, pagpalain mo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ilayo mo sila sa kapahamakan at karamdaman. Balutin mo ang aming tahanan ng iyong banal na proteksyon. Ipagkaloob mo sa amin ang pagkakaisa, pag-ibig, at kagalakan sa aming pagsasama. Naway maging tahanan namin ang pugad ng kapayapaan at pananampalataya. O Diyos, pagpalain mo rin ang aking mga desisyon ngayong araw. Tulungan mo akong pumili ng tama ayon sa iyong kalooban. Huwag mong hayaang ako'y madala ng tukso o maling landas. Sa halip, ituro mo sa akin ang daan ng kabutihan at katotohanan. Sa bawat lakad mo, ilalaan ng Panginoon ang iyong mga hakbang at ituturo niya sa iyo ang tamang daan. Mga Awit 37:23. Panginoon, turuan mo akong magpasalamat hindi lamang sa magagandang bagay, kundi maging sa mga pagsubok. Sapagkat alam kong sa bawat hamon may aral kang gustong ituro, at sa bawat sakit may pag-asa kang inihahanda. Palakasin mo ang aking pananampalataya upang sa halip na magreklamo, ako ay magtiwala. O Diyos, salamat dahil sa iyo, ang bawat umaga ay panibagong pagkakataon upang magmahal at magbago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, muli mo akong itinataas. Salamat sa mga biyayang hindi ko man hinihingi, ngunit patuloy mong ibinibigay. Panginoon, kung sakaling ako'y malito, ipakita mo sa akin ang liwanag. Kung ako ay malungkot, punuin mo ako ng pag-asa. Kung ako'y matakot, ipaalala mo ang iyong mga pangako. At kung ako man ay matagumpay, turuan mo akong magpasalamat at magbigay ng papuri sa iyo. Sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na makakatulog sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiwasayan.
Mga Awit 448. O Diyos, sa paglalakad ko sa araw na ito, hayaan mong ang bawat hakbang ay maging pagpapahayag ng iyong kabutihan. Ang bawat ngiti ay maging patotoo ng iyong pag-ibig. Ang bawat salita ay maging instrumento ng pag-asa. Naway ang araw na ito ay maging biyaya hindi lamang para sa akin, kundi para rin sa mga taong aking makakasalamuha. Tulungan mo akong maging kasangkapan ng kabutihan at inspirasyon. At sa pagtatapos ng araw, Panginoon, naway masabi kong ako'y naging tapat sa iyo, hindi dahil perpekto ako, kundi dahil sinamahan mo ako. Salamat, O Diyos, sa umagang ito. Salamat sa buhay, sa pag-ibig, at sa pagkakataong muli kang mapaglingkuran. Ikaw ang simula at wakas ng aking araw at sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Hesukristo, aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen.